Umabot na sa dalawampu ang kumpirmadong kaso ng pertussis sa Davao Region. Pero ayon sa Health Department Region eleven, hindi pa ito maituturing na outbreak. Yan ang ulat ni Jay Lagang ng P T V Davao.
Mula January one hanggang March twenty-two ngayong taon, nakapagtala na ang Department of Health Region eleven ng limampu't dalawang kaso ng whooping cough o pertussis. Sa naturang bilang, dalawampu ang kumpirmadong kaso ng highly contagious respiratory illness. Nasa siyam na mga bata na sa Davao Region ang namatay dahil sa pertussis ngayong taon. Di hamak na mas mataas ang fifty-two pertussis cases sa first quarter ngayong two thousand twenty-four kung ikukumpara sa apat na kaso ng pertussis noong first quarter ng two thousand twenty-three. Paglilinaw naman ng D O H Region eleven na walang outbreak ng pertussis sa Davao Region.
For now, we could not declare an outbreak. However, pwede ka lang magsabi na there is an increasing number of cases.
sixty percent sa twenty laboratory confirmed cases ng pertussis ang unvaccinated. Kaya naman muling binigyang diin ng D O H eleven ang importansya ng vaccination, kabilang ang pentavalent vaccine sa routine vaccines na kinakailangang matanggap ng mga baby bago ang unang kaarawan nila.
The whole of the country for six weeks old, ten weeks old, and fourteen weeks old. It's given freely in all of our health centers.
Siniguro naman ng D O H eleven na ligtas at nananatiling available ang bakuna kontra pertussis na libre lang makukuha sa mga health centers. Ayon sa D O H Region eleven, maaring maging carrier din ng bakterya ang mga magulang na na-expose sa mga lugar na mayroong kaso na ng pertussis. Kaya panawagan kay nanay at tatay na iwasan ang pagbahing at ang pag-ubo sa harap ni Bibi na siyang pangunahing transmission din ng sakit. Mula sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.